Walang patid ang pambobomba ng Israel sa Gaza. Damay tuloy ang maraming sibilyan. Kabilang din sa mga nasabugan ang isang ospital. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Wasak at nilamon ng apoy ang ospital na ito sa Gaza matapos tamaan ng bomba sa kasagsagan ng ikalabing isang araw ng bakbakan sa pagitan ng Israel at Hamas kahapon. Sa labas ng ospital, sunod-sunod na nilabas ng mga rescuer ang mga bangkay at sugatan sa pagsabog. Ang iba, sinubukan ding i-rescue ang ibang natabunan ng debris. Ayon sa Palestinian Authority, hindi bababa sa limang daang sibilyan ang namatay sa airstrike ng Israel sa naturang ospital. Bagay na pinabulaanan mismo ng Israeli Defense Forces dahil mga rebeldeng Palestinian daw ang nasa likod ng pag-atake.
Intelligence from few sources that we have in our hands indicates that the Islamic Jihad is responsible for the failed rocket launch which hit the hospital in Gaza. I repeat, this is the responsibility of Islamic Jihad.
Agad namang kinundena ng iba't ibang bansa at World Health Organization ang pag-atake sa ospital. Malinaw raw na paglabag sa international law ang pagbobomba sa anumang healthcare facility kahit may gera.
It is absolutely clear. Healthcare is not a target. It should never be a target of anyone in conflict. That is enshrined in international humanitarian law.
Sa ngayon, mahigit isang milyong Palestinian na sa Gaza ang apektado ng gera. Pati ang syudad ng Rafah, malapit sa border kung saan ang karamihan sa refugees na gustong makatawid pa Egypt, pinuntirya na rin ng airstrike ng Israel. Sa ngayon, hindi na bababa sa tatlong libong sibilyan ang namatay sa Gaza, habang mahigit isang libo naman sa panig ng Israel. Pero bukod sa Hamas na nasa Gaza, umatake na rin sa Israel ang grupo ng Hezbollah sa kabilang border naman sa Lebanon. Suportado ng Iran ang Hezbollah. Kaya para maiwasan ang pagputok ng mas malawakang gera sa Middle East, bumiyahe na pa Israel si U S President Joe Biden ngayong araw para ipakita ang suporta ng Amerika sa Israel. Plano rin sana niyang makipagdialogo sa Palestine at sa iba pang Arab country sa isang summit sa Jordan. Pero kinansila ito ni Palestinian President Mahmoud Abbas matapos ang nangyaring pag-atake sa ospital sa Gaza. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.